Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakakalungkot isipin na lagi tayo nakakarinig, nakakakita ng mga trahedya araw-araw. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na kapag dumating na ang oras ng bawat isa sa atin, eh, hindi natin maiiwasan. Ngunit, hindi pa rin nakaligtaan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na turuan tayo ng mga bagay kung papaano tayo at least maligtas sa mga sakuna, mga trahedya, mga problema na kinakasangkutan natin araw-araw. Sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa hadith na nabanggit ni Anas bin, ni Anas bin Malik radhiyallahu anhu na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qala idha kharaja min baitihi, Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah." Ulitin natin, Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Yuqalu lahu hudita wa kufita wa waqita wa tanaha anhu ash-shaytan. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasai wa ghairuhum. Kapatid sa pananampalatayang Islam, ang ibig sabihin ng hadith na ito, sinuman ang bumanggit ng salitang ito, Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah, kapag siya ay lalabas sa kanyang bahay, pupunta sa kanyang trabaho, pupunta sa school, pupunta sa kanyang transaction, sa kanyang business, any uh, transaction, araw-araw tayong lumalabas. Pag binabanggit natin ang salitang ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ano ang magiging resulta? At ano ang ibig sabihin ng salitang ito? Bismillah, inuumpisahan ko sa pangalan ng Allah. At ipinagkakatiwala ko ang sarili ko sa Kanya. Allah nang bahala sa akin. Pag lumabas na ako ng bahay, siya nang bahala sa akin. Hindi ko kaya ang sarili ko. La hawla wala quwwata illa billah. Walang lakas, walang kapangyarihan, walang kakayahan maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Siya lang may kakayahan na proteksyonan ako. Siya ang may kakayahan na pangalagaan ako. Siya ang may kakayahan na ibigay kung ano man ang nais ko. O iligtas ako sa anumang problema o anumang sakuna, sakuna o anumang trahedya. So, pag sinambit mo ito kapatid, pag lumabas ka mula sa iyong bahay, at dapat bawat isa sa atin matuto nito. Bawat isa sa atin ma-memorize ito. Every day, malayo o malapit man ang pupuntahan mo, pag lumabas ka na ng bahay, laging mag-ingat, laging banggitin ang dua na ito o panalangin na ito. Sapagkat, sasabihin sa iyo na kapag binanggit mo yan, hudita Wa kufita wa wuqita wa tanaha anhu ash-shaytan. Pag binanggit mo yan, papatnubayan ka ng Allah. Anumang mga problema o anumang mga sitwasyon sa uh, daan o ma-encounter mo na maaring makasira ng iman mo, makasira ng sarili mo, maging dahilan ng makagawa ka ng kasalanan, papatnubayan ka ng Allah na maiwas ka doon sa kasalanan, maiwas ka doon sa mali, maiwas ka doon sa mga shirk o anything na makakasira sa sarili mo, uh, sa iman mo, sa pananampalataya mo. Wa kufit, ikaw ay iingatan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bibigyan ka niya ng mga malaika na mangangalaga sa iyo. At yan ang ilan sa mga trabaho ng mga malaika, ang proteksyonan ang mga tao, pangalagaan ang mga tao, ipagduwa ang mga tao, i-monitor ang mga tao. So, pangangalagaan ka, iingatan ka. At wukita, ikaw ay iiwas sa mga trahedya, sa mga sakuna, mga hindi kaaya-aya na mga pangyayari. Kapatid sa pananampalatayang Islam, bago lang natin nakikita ang mga pangyayari, mga disgrasya na nangyayari sa daan. Subhanallah, nakakalungkot isipin. Ngunit ito ang dapat nating sambitin lagi pag lumalabas. Uh, Hindi natin maiwasan ng kamatayan, darating talaga yan. Ngunit, at least, nagdudua tayo, ginagawa, ginagawa natin yung means para mailigtas natin ang ating mga sarili. So, pag binanggit mo yan, papatnubayan ka ng Allah, iingatan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala, at uh, iiwas ka sa mga pinsala, mga trahedya, mga sakuna na maaring uh, makakasama, uh, ma- maaring darating sa iyo anytime. And tanaha anhu ash-shaytan. Ang shaytan lalayo sa iyo. Subhanallah. Lalayuan ka ng shaytan. Yung shaytan na every now and then ay sumisira sa buhay natin. Nais niyang wasakin ang buhay natin. Pero pag sinambit mo na yan, lalabas ka, lalayo ang shaytan sa iyo. Ah, lalayuan ka ng shaytan. Masya Allah. Kapatid sa pananampalatayang Islam, maiksing dua pero napakahalaga sa buhay natin. Na kung kaya, huwag natin kalimutan sambitin lagi ang salitang yan, Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwata illa billah. Naway pangalagaan tayo ng Allah saan tayo, saan man tayo naroon. Barakallahu fikum, jazakumullah khair. Wa sallallahu ala nabina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.